Totoo nga ba na ang mga parusa ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos laban sa apat na hukom ng ICC ay magdudulot ng pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ito ay hindi totoo. Isang video sa YouTube na in-upload ng Pinas News Insider ang nagpapakalat ng maling impormasyon na ang parusang ipinataw ni Pangulong Donald Trump sa apat na hukom ng ICC ang magiging batayan sa kalaunang pagpapalaya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang video ay naglalaman ng mensahe na, "Wala na, finish na, Pres Trump, good news, nasa ICC, lumusob na, ito na tatapos sa lahat, RRD, tagumpay." Gayunpaman, ang parusang ipinataw ni Trump sa apat na hukom ng ICC ay walang kaugnayan sa kaso ni Duterte hinggil sa krimen laban sa sangkatauhan at sa kanyang petisyon para sa pansamantalang paglaya. Ayon kay US Secretary of State Marco Rubio, ipinataw ni Trump ang parusa sa mga hukom ng ICC na sina Solomy Balungi Bossa, Luz del Carmen Ibanez Carranza, Reine Adelaide Sophie Alapini Gansu at Betty Holor dahil sa umano'y iligal na hakbang ng korte laban sa Estados Unidos at kaalyado nitong Israel ayon sa pahayag ng pamahalaang US. Naglabas ng arrest warrant ang ICC para sa punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu at si Yoav Gallant. Bukod pa rito, si Gansu ay isa sa mga hukom na humahawak ng kaso ni Duterte kaugnay sa krimen laban sa sangkatauhan. Gayunpaman, walang kaugnayan ang ipinataw na parusa sa kanyang kahilingan para sa pansamantalang paglaya. Sa ngayon, ang naturang video ay umani ng 800K views, 13K likes, at 838 comments.